Vice President Sara Duterte sees no issue with the use of artificial intelligence to create pro-Duterte videos as long as no one is profiting from them. The comment comes after Malacanang slammed Davao City Mayor Baste Duterte and Senator Ronald De La Rosa for sharing a deepfake video showing young people opposing Duterte's impeachment. The palace called the act misleading, saying public officials should not be sources of fake news. Speaking at a press conference in Davao City, the vice president said this is simply a form of expression, not disinformation.
Wala namang problema siguro sa pag-share ng AI video in support of sa akin. Basta
Kaya pala, yung AI-generated video na ginawa laban sa Pangulo, na pinresent dyan sa Canada or sa Los Angeles, ano, dyan sa, kasama sila Atty. Ano, eh okay lang pala sa'yo. Kahit fake. Diba? Kung papabor sa kanya, basta kahit fake, gagamitin nila. At yung kakalaban sa Pangulo, at ginawa nilang AI video, yung ngagba-ngagba, okay din pala sa kanya. Yung pala ang kanyang panuntunan, mga kaklit. Kahit hindi totoong video, gawa-gawa, AI generated, basta pabor sa kanya, ay okay lang. Tama ba yun?